Magandang araw. Dahil sa mahaba yung nabiling cable, ngayon remedyohan na lang natin kasi uh, para hindi ito masayang bili. Sayang naman kung magpapabili pa tayo uli. Ngayon, lalagyan natin ng remedyo para magamit at uh, gumana. Yan. Sinukat muna natin para sa tamang paglagay ng lead. Yung lead na purpose na yan, yan yung magiging stopper nung uh, piston ng karburador. Kasi uh, stopper para hindi siya matanggal. Ngayon, binudbud lang natin yung lead, soldering lead. At after natin yung budbudan, siguraduhin mahigpit yung pagkabudbud at ikutin ng kahit kamay lang. Yan. Iinitan na natin siya ng blue torch para kumapit siya dyan sa cable. At yun na ang magiging magsisilbing stopper natin dun sa piston ng karburador para hindi siya mabaklas. After nyan, after na mahinang natin, palamigin muna at putulin niya na yung sobra at i-install na natin yung cover at yung spring. Yan. Pati na rin yung piston. Yan. Nasukat na pala natin ang tamang uh, sukat niyan sa paglagay dito ng cable para pag uh, linagay natin dun sa karburador, hindi siya mag-wild o kaya wala siyang clearance. Ayan, in-install na natin at check na natin.